A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday!
And
For today mga mi, araw nga ito ng Miyerkules at may pasok nga si Daddy pero tanghali pa nga ang kanyang pasok dahil wala namang delivery.
kapag
Kasi may delivery, ang oras ng pasok ng aking asawa ay alas tres ng madaling araw, ganun. Kaya naman eto, bumangon na nga rin ang eabab na ito para na nga din makapag-ready ng aming kakainin para mamaya.
nine, dahil
Dahil meron pa ngang natirang burger steak sauce sa ginawa ko nga kagabi. Kaya naman eto, bumili nga ako ulit ng burger patty. Hindi pa rin talaga mawala-wala ang kati ng lalamunan ko mga mi, at hanggang ngayon nga ay inuubo pa rin ang eabab na ito.
hindi
Kaya naman ayan, panay nga ang inom ng tubig.
big
Usong-uso ata talaga ngayon ang sipon at ubo mga mi. Kaya naman eto, hindi pa rin talaga ako nilulubay. By the way, nagpainit na nga rin pala ako ng tubig dyan para nga sa kape ni Daddy, at ako nga ay Milo at hindi naman ako nagpapainit ng tubig kapag nga Milo ang iniinom ko.
bayan
Ang sabi ko nga kay Daddy ay gisingin na nga itong batang makulit para nga makakain na nga rin itong pancake na binili ko.
ko
Nga may pancake kami dito mga mi ay hindi ko pa nga rin talaga niluluto at ako nga ay tinatamad pa, ganun.
kahit ko
Kaya bumili na lang talaga ako sa labas mga mi. Total, mura lang naman, limang piso lang naman isa at talaga namang sulit na sulit na dahil napakalaki.
pagki
Pagkatapos ko namang mag-asikaso dun sa kusina mga mi, eto niligpit ko na nga rin itong hinigaan ng batang makulit.
tinatamad
Nga ako ilagay dyan yung bed clip mga mi, kaya nga ganyan ang itsura ng aming bed sheet. By the way mga mi, eto pinapakain na nga ni Daddy ng pancake itong batang makulit at gusto nga rin ng batang makulit ng tinapay, kaya ayan, nagpalaman nga rin si Daddy.
bait
Habang busy nga yung dalawa doon sa pagkain, eto naman ako, busy na din ako para mag-asikaso ng lulutuin. Pero bago ang lahat, papainumin ko nga muna ng vitamins itong batang makulit.
kulit
After nyan, eto, bumalik na nga rin ako dito sa kusina mga mi, para nga iprito nga din itong mga burger patty. Katapos ko nga magluto mga mi, natapos na nga rin yung dalawang kumain dito sa lamesa. Kaya eto, nag-aasikaso na nga rin ako ng babaunin ng aking asawa.
wa
Busog pa nga daw siya kaya hindi na siya kumain dito mga mi. Kaya ang sabi ko, magbaon na nga lang siya at baka magutom nga siya doon sa trabaho niya. Tawang-tawa talaga ako sa ginawa ng batang makulit na to. Umalis nga lang ako saglit para kumuha ng uniform ni Daddy. Eto naman siya, kinuha niya ulit yung nilagay ko dito sa bag.
pag
Pasaway talaga, imbis na papadali yung mga gawain ko, talaga namang merong batang makulit na sumising. Hindi na nga ako nakapag-video dyan mga mi nung pag-alis ni Daddy. Paano ba naman kasi nawala na talaga sa isip ko dahil iniisip ko nga itong mga puti ko na ibababad ko pa nga.
ta
Tag-ulan na naman mga mi at ang hirap-hirap na naman magpatuyo, Diyos ko. Kaya eto, hindi pa talaga tayo pwede matambakan ng mga labahin dahil hindi pa nga tayo anak ng kontraktor para nga makabili ng automatic washing machine.
gay
Charing.
After ko naman maseparate yung mga puti mga mi, eto hinarap ko naman etong mga kalat sa lababo mga mi. Naghugas na nga din ako ng mga kalat, ganun.
Paul.
Ulit-ulit lang din naman yung mga ginagawa natin araw-araw, pero kahit paulit-ulit ay talaga namang worth it kapag natapos. Tapos ulit-ulit, ganun. Charing. At after nya, napaliguan ko na nga rin si C J at hindi-hindi nga mawawala sa routine ng paglalagay ng off lotion sa batang makulit. Nga ako dito sa batang ito, kinis nga ako at grabe naman talaga napaka-sweet.
Kulit. Bag.
Bago ko nga makalimutan ng pag-shoutout dito sa aking mga kumare. Hi, hello sa iyo Mami Marjorie at hello din sa iyo Mami Saysay. Maraming maraming salamat sa palaging panonood. God bless at yun lang muna for today mga mawe.